Hi guys! For today's video ay magluluto ako ng pork tonkatsu para baon ng aking estudyante.
This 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 that lion.
Ayan guys, hiniwa-hiwa ko siya para yung ating ingredients ay manuot dun sa pork.
What a sticker, man! This is a sticker, man.
At saka para pag prinito guys is maluto dun sa loob.
What a that is sticker.
At yan, at inayos ko lang. Nilagyan ko siya guys ng paminta powder.
And uh,
Marami yung nilagay ko guys para malasa yung ating pork. Pangbaon to sa school ng aking anak. Kaya naman, naglagay din ako ng Magic Sarap para pampalasa na rin. Yan, isa-isa ko siyang nilagyan. Tapos ating lalagyan din sa kabila. Tapos, i-massage natin guys para yung panlasa is manuot dun sa loob.
we would find you a stamping the strawberry naughty ever on ever.
Para yung ating tonkatsu is masarap. Ayan, tapos baliktarin guys.
Everybody wants to rule the world.
Tapos, lagyan din, same lang din yung nilagay natin. Yan pa din ang ilalagay dyan sa kabila. Pasensya naman sa aking baby na kumakanta sa aking likuran. Ayan guys, same pa rin yung aking ginawa. Nilagyan ko rin uli ng paminta powder.
Meron na tayong binating itlog. Anuhin na natin yung pork. Bali guys, dalawang luto yung gagawin ko sa binili kong pork. Kasi pangbaon lang naman to sa school. Hindi naman ako kakain nito guys, mga bata lang. Siguraduhin lang makoat yung pork. Tapos, lagay na natin sa breadcrumbs. Malinis po yung aking kamay guys. Naghugas po talaga ako ng maayos. Para ma-maintain natin yung pagkain ng mga kids natin is malinis. Yan. Maglagay na ako guys ng mantika. Yung sakto lang. Nailagay ko na pala siya guys. Hindi ko nakuhanan. Hinati ko yung isa. Kasi masyadong malaki, hindi magkakasya. Ayan.